Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may sumpa nga na po ang lahat ng binubuong Big three ni Kevin Durant. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma nga na po ng kontrata ang dating center ng Los Angeles Lakers. Sa hindi nga po inaasahang pagkakataon mga katrops, ay natalo nga po ang Phoenix Suns sa kanilang game ngayong araw kontra sa isa sa mga pinakamahinang koponan ngayon sa N B A na Portland Trail Blazers sa score na one oh nine to one oh four. Yes, hindi nga po naging sapat ang naitala ditong forty points ni Kevin Durant at twenty-six points ni Devin Booker na siyang rason bakit bumagsak na nga po sa fourteen wins at thirteen losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika ten seed sa standings ng Western Conference. Kaya ika nga'y mukhang sobra na nga po talagang nag-struggle ngayon ng Phoenix Suns na manalo sa kanilang mga laro since tatlong beses pa lamang nga po silang nanalo sa kanilang huling sampung game ngayong season. At kasunod nga po ng paglamyang muli ng Phoenix Suns ni Kevin Durant ay may ilang mga fans na nga po ang nagsabi at naghinala na parang merong sumpa nga daw po talaga ang lahat ng Big three na binubuo nito simula nung nasa Oklahoma City Thunder at Brooklyn Nets pa siya naglalaro. Yes, lahat nga po ng kanyang binubuo ay bigla-bigla na lang nasisira ang chemistry dahil sa pagtatamo nga po nila ng injury o pagkakaroon ng drama sa loob ng kanilang organisasyon. At sa nangyayari pala nga po ngayon sa Phoenix Suns, ay mukhang ito rin naman nga po ang kahahantungan nito since hirap nga po sila na makabuo ng chemistry sa parating pagkawala ni Bradley Beal, bunsod ng mga tinatamo nitong injury. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma nga na po ng kontrata ang dating center ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po sa nalabas na balita mismo ni Adrian Wojnarowski ng E S P N, pumirma na nga na po ng ten-day contract o four-game period ang dating N B A superstar na si DeMarcus Cousins sa Taiwan Beer Leopards. Yes, gaya nga po kay Dwight Howard, ay maglalaro rin naman nga po ito sa isa sa mga liga sa Taiwan kung saan magsisimula nga po siya ditong maglaro sa kalagitnaan pa naman ng January. Pero sa kabila nga po niyan ay mismong si DeMarcus Cousins na nga po nagbigay ng mensahe sa mga basketball fans sa Taiwan na hindi na nga daw po siya makapaghintay pa na maglaro at magpakitang gilas dito. Well, kung inyong matatandaan mga katrops, naging partner naman nga po ito ng Lakers taong twenty nineteen, sadyang hindi lamang nga po siya nakapaglaro dito, bunsod ng tinatamo niyang injury. Para rin nga po sa inyong kaalaman, simula nga po nang mawala si Cousins sa N B A ay sinubukan pa rin nga po niya makabalik dito. Ang kaso lang wala nga pong kumukuha sa kanyang kupunan kaya nakapagdesisyon nga po siya na maglaro na lamang overseas sa Puerto Rico at ngayon naman sa Taiwan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.